Ito, masakit.
Yan, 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 yan.
Ito. Aray ko, aray ko, aray ko. Hindi. No, no.
Matigas yung ulo ko eh.
Si ang forces ka, no?
Naglaro kahapon. Eh, ito, yan, masakit eh. Ito, dito masakit.
Ah, baka natapilok ka, napilay ka.
Hindi naman. Hindi naman ako natapilok or something na kwan. Eh,
Matanda na. Sigurado, matanda yan. Mahina. Ito, masakit.
Yan, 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 yan.
Ito. Aray ko, aray ko, aray ko. Hindi ka na basketball, ha? Pero maganda yun, nag-exercise ka.
Nag-basketball ako.
Ito, masakit to.
Wala naman.
Ayusin muna natin. Para sigurado mga ugat. Kakatak tayo niya, wala pa rin. Hindi ka man napilay. Napwersa lang yan.
Oh,
Na-miss mo itong hilot sa singit, no?
aray.
No?
Oo.
<laughs> Alam mo mga gandang benepisyo ng hilot sa singit? Lahat ng katawan mo parang hinilot na. Oo.
Naku, rekomendado na nga kita eh.
Bakit? Sino ni-recommend mo?
Lahat ng mga kakilala kong may edad na, dito ko na pinapupunta.
Yung mga iba nga, galing doon sa ibang hilot-hilot. Oh, ngayon na mas lalo lumala ang sakit nila kay mga bunsiting pinupuntahan.
Yung matanda, ano sa video mo? Yung matanda mataba. Yung mataba na babae, na nakita ko sa video mo eh. Doon ako na sabi ko, ang galing naman ni MaSteR.
Bakit?
Hindi, oh, hindi, hindi, tapos sabi ko, ang galing naman ni MaSteR.
Yung opera? Ah, yung oo, oo. Hirap na lumakad yun.
Yung gano'n mo, pilay-pilay, pilay-pilay na dumating.
Pilay, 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 oh. Sabi ng mga basher, may basher ako, bayad-bayad ko daw mga client. Bayad.
Oh?
Oh, binabayaran ko daw mga client.
May basher ka pa doon?
May mga basher yan.
Putragis.
Babalak yan. Bayad daw, bayad.
Wala.
Mga masahista yan, mga inggitiro ba?
So,
Oh, bayad. Ay, ikaw, binabayaran ni kita para mapilay ka niya. Punta ka dito.
agoy.
<laughs> Ako eh. In fairness, mayaman. Di lang kondo, may-ari yung hospital pa sa Canada sila. Mayaman nga, ilambutan mo. Yan. Yun. Yun. Anong nandyan mo? Anong sakit niya? Lambutan mo. Isa pa. Lambutan mo lang. Okay na.
Ayun. Ayun. Nag-adjust, wala.
Eh, meron.
Yan.
Parang wala na.
Linda. Tapos, uwi ka na. Diba?
Oo.
Kahit tao ka lang hilot. Iba yung ganunin mo, yun yung masawahin mo.
Oo.
Para walang sabit. Yan. Uwi ka na. Bilis, para kwitis.
Hello po.
Oh, lagi.
Highly recommended.
Oh, sige. Ilang ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po.
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna, Oo.
Ang gusto-gusto niya eh. Nagkwento
Senior na yon eh. Sabi niya, matagal kang hanapin na sir, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.